Great day! Mabuhay ka, boses! Minsan may mga taong sadyang ginagawa tayong katawa-tawa sa harap ng iba.
Hindi dahil may mali ka, kundi dahil may kulang sila na ayaw nilang harapin. Gusto ka nilang pahiyain, hindi dahil gusto ka nilang baguhin, kundi dahil gusto nilang pagtakpan ang sarili nilang kahinaan. Ego, inggit, trauma. Minsan lahat na yan sabay-sabay, pero teka, hindi ibig sabihin na kapag ginawa nila yon, ikaw na agad ang mali. Ang totoo, madalas silang nananakit dahil sila ang may sugat. At yung sugat na yon, pilit nilang ipinapasa para lang kahit papano mabawasan ang bigat ng sarili nilang bitbit. Kapag hindi mo to nakita ng malinaw, baka malunod ka sa galit, sa hiya, sa tanong na, bakit ako? Pero tandaan mo, ang sagot ay hindi laging maginhawa. Minsan masakit. Pero sa sakit na yon, doon mo mahahanap ang totoo mong lakas. Dahil kung patuloy mong tatanggapin ang panghihiya na para bang karapat dapat ka lang pahiyain, baka habang buhay kang maging biktima ng sarili mong pananahimik. Kaya ito ang oras mo. Hindi para gumanti, kundi para maunawaan. Dahil sa pag-unawa, doon nagsisimula ang kalayaan. Una, dahil ikaw ang salamin ng insecurities nila. Minsan, yung simpleng pag-iral mo pa lang, sapat na para mainis ang ibang tao. Hindi dahil may masama kang ginawa, kundi dahil meron kang dala na hindi nila matanggap sa sarili nila. Tahimik ka, arugante daw, magaling ka, nagmamagaling ka raw, totoo ka, pa-plastic ka raw. Kita mo yan? Hindi ikaw ang problema, ikaw ang salamin. At sa bawat sulyap nila sa'yo, nakikita nila yung kulang sa kanila. Ang lakas mo ay paalala ng duwag nilang katahimikan. Ang confidence mo ay ingay na hindi nila matakasan. Kaya imbes na ayusin ang sarili, mas madali kang siraan. Para kahit sandali, hindi nila kailangang harapin ang katotohanan. Pangalawa, dahil gusto lang talaga nilang makuha ang atensyon. May mga tao na hindi marunong tumayo sa harap ng tao kung wala silang tinatapakan. Para sa kanila, ang pagpapahiya ay sandata. Hindi para maturuan ka, kundi para mapansin sila. Magtatapon ng biro, may halong panlalait, magpapatawa, kapalit ang dignidad ng iba. Sa paningin nila, tagumpay yon. Pero sa totoo lang, yun ang pinakamababang uri ng atensyon. Hindi ka nila gustong iangat. Gusto ka lang nilang gawing hakbang paakyat. Pero ikaw, hindi mo kailangang sumama sa ganong sistema. Dahil ang atensyon, pansamantala lang. Pero ang dignidad, habang buhay mong dala-dala in pangatlo na ti, dahil alam nilang hindi ka lumalaban. Oo, tahimik ka, mabait, mapagparaya. Pero minsan, Yung tahimik mo, nagiging paanyaya, nagiging pahintulot, dahil iniisip nila, ah, hindi siya lumalaban, pwede na ulit, pero hindi dahil tahimik ka, ay wala kang lakas. At hindi rin ibig sabihin na hindi ka pumapalag, ay wala ka ng paninindigan, ang tunay na lakas. Hindi sumisigaw, pero hindi rin pumapayag na apak-apakan. Hindi mo kailangang makipagsigawan, pero kailangan mong matutong tumindig. Hindi sa galit, kundi sa prinsipyo, dahil kung lagi kang tatahimik, baka isang araw, pati dangal mo mawala na rin ng hindi mo namamalayan. Pang-apat, dahil gusto ka nilang kontrolin. Hindi lang ito simpleng pang-iinsulto. Isa itong diskarte para sirain ang loob mo,
Para mawalan ka ng tiwala sa sarili.
Para ikaw mismo ang magduda sa halaga mo. At kapag naniwala ka sa kasinungalingan nila, mas madali ka na nilang paikutin.
Doon nagsisimula ang invisible na tanikala.
Wala sa katawan, pero nakakulong ang isip, ang puso, ang damdamin. Pero tandaan mo, ang isip mo, templo mo yan, walang sino man ang may karapatang pumasok dyan kung hindi mo sila papayagan. Panlima, dahil galing din sila sa sakit. Minsan ang nanakit, ay yung dating nasaktan, hindi nan, hindi nila na lamang tapusin ang cycle. Kaya ngayon, ipinapasa nila sa'yo. Parang lason na ipinamamana.
Insulto na hindi naman galing sa'yo.
Pero bigla mong pasan, kaya importante na ikaw na ang magputol sa cycle na yan. Hindi para patawarin agad, kundi para hindi mo na rin ipasa sa iba. Hindi mo kasalanan ang sakit nila. At hindi mo responsibilidad buhatin yung hindi naman sa'yo nagsimula. At panghuli, dahil hindi mo pa natututunang tumindig, paulit-ulit kang pinapahiya. Baka hindi na ito tungkol sa kanila, kundi tungkol na sa'yo. Baka sobrang bait mo, sobrang habaan ng pasensya mo, or umaasa ka pa rin na magbabago sila. Pero ito ang katotohanan. Sa mundo ngayon, ang respeto, hindi laging kusang ibinibigay. Minsan, kailangang ipaglaban. Hindi sa galit, kundi sa paninindigan. Hindi mo kailangang maging agresibo. Pero, pero kailangang marunong kang magsabi ng tama na. Dahil kung hindi mo ilalagay ang hangganan, sila ang magtatakda nito para sa'yo. At sa bawat pananahimik mo, unti-unti mong ibinibigay ang bahagi ng sarili mo. Pero tandaan mo, pwede mong buuin ulit ang dignidad mo. Pwede kang tumindig, tahimik man, pero buo. At kapag ginawa mo yon, mawawala na sa kanila ang kapangyarihan para saktan ka pa. Sa gitna ng lahat ng ingay, ng yabang, ng pagpapataasan, may lugar na hindi nila kayang sirain, ang katahimikan ng loob mo. Doon mo mahahanap ang tunay mong lakas.
Hindi sa pagbabalik ng insulto,
kundi sa pag-unawa, hindi sa paghihiganti, kundi sa paggalang sa sarili. At sa oras na yakapin mo yan, walang sino man ang makakababa sa dangal mong ikaw mismo ang nagpanatili.